Init, grabe. Kaliligo lang. Grabe naman. Ay, Repa, tara. Servisan natin si Mami. Mga teacher, may pupuntahan sila. Oh. Oh. Let's go. Ay, grabe ang init. Aircon muna tayo saglit. May lakad yung mga teacher, mga Repa. Pupunta sila ng Daramuangan School. So, siservisin natin sila. So, time check tayo, ala 1. Ala 1 yung sabi ng mama ko, yun. 12:55 na. So, 5 minutes. Tara na. Punta na tayo sa school. Let's go! Tumingin ka sa aking mga mata. Yo. Yun na mga teacher, oh. Jace! Hi, Jace. Wala ka nang pasok? Wala ka nang pasok?
Hindi.
Meron pa?
Ako yung nag-half day.
Nag-half day ka lang?
May pasok.
Ah, okay.
Ako yung nag-absent.
Bakit ka nag-absent? Oh, andyan na sila. Yo, mga Repa. Tama natin si Jace, oh. Nahatid na namin sila, Mami. Tapos dumiretso kami dito sa ospital. Pupunta tayo ng ospital, mga Repa. Dalawin natin si Lola. Tignan natin si Lola. Diba? Nandito na lang din kami sa San Fernando. O, dalawin natin si Lola. Diba, Jace? Oh. Apo sa tuhod na si Jace. Sino yan? Si Lola? Oh, di mo alam mo pangalan? Ano? No. Di mo pa alam. Ito. Sige.
Guys, dito. Wala kang pansit, eh? Pansit? Wala na. Ito na lang. Kan, take out. Isa. Tapos, pwede kalahati, kalahati. Tara, Jess. Tubig. Tapos pagkain ni Auntie Edith. Ayun. Nandun kay Jess. Dito na kami sa Bethany Hospital, mga repa. Ba. Doon na naman ako sa baba nakapag-park. Hirap mag-park talaga dito sa hospital. Eh, mayata, nagsasao ni Lola kan. Nya? Ay, BP pa yun. Sige.
Lola.
How are you, Lola? Daka na ti nurse mo. Pimigsa ni Lola. Makasasaon niya. Ha? Rumar kan, dandani ka rumaran. Kaya mo rumar tayo. Rumar kan.
Dati siguro. Awan mo na na. Nag-leak man na. Dati nag-overflow.
Overflow?
Oo, nag-overflow. Sakit na naman na. Punta ka ti pagas. Pa-ECG ko kung kaya dialysis. Ipapa-ECG ko. Di mismo dialysis? Which is
Yeah, kamusta? Kamusta kan? Mabalin ka mangalay? Yay? Ito? Ito, ma'am?
Andun sa kabila.
Anya na, oh. Kaya magawidan. Kaya magawidan, yung bisang. Agay ito yung bisangan. Agay ito yung bisangan. Ni, tama, oh. Ni, ilot-ilotam day, imam, ah. Ya. Siya, igib ta, sanggol ta, sanggol ta. <laughs> Gay ka dyan, tika. Kinda Uncle Freddy. Well, gawid Uncle Freddy, nandanin. Papigsa ka, wan. Freddy, kanam. Freddy, kanam. Oh, di ba? Agawid suna, dandaninan.
May nakakano kita, oy.
Oy.
May November, December kasi yan.
Oy.
Balik. Oh, kasi
Agawid taon. Sino ti mamimiss mo? Mamimiss mo ni Uncle Marion. Diay San Gabriel. Agawid kanto met.
Busy ti sa una.
Ay, ni Disay. Napan tayo ni Disay? Umay tayo ni Disay. Ay, wala ka na, mga Reppa. Oh, malakas na yung lolo. Oh, sanggol ta, sanggol. Sanggol. Oh. Ah, di ba? Ay, nangay di singsing mo. Apay ako mo di singsing mo. Ah. Di singsing mo. Di ba da singsing mo? Awanan. No, pukaw. Nala da, napamusa mo in kuan. Intagom. Inkalin. <laughs> Ay, tatag, partita ti manok. Kaya mo ti manok. Adu ti manok mo jay, San Gabriel. Alala. Oh. Pigsa di lola ko, malakas na yung lola ko. Lalabas na kami, ano niya? Magwalis-walis na ako. Kaya pa ti agwalis. Walis-walis. Adu ti salamagi jay, walisam. Ni, makaturturog kan sa matan. Ah, makaturturog kan. Ano? <laughs> Di ka pa nag-awit, eh. Di ba? Sabagay, di ka lang tapay na. Ay, napan ka di regional? Oo. Sino nagbantay ngay tay? Oo, ah. Uy, nadamo ni Ading. Damo ni Georgia nga nurse. Nandito naman si Nurse Georgia. Yo! Dito na kami sa bahay, mga Reppa. At yun. Lalat, mga Reppa. Ano to? Balat ng kalabaw. Or baka.
Kalabaw, baka yan, Darren, baka.
Oh, pwede naman kalabaw to. Hindi mo na maalam. Diba? Tikman natin.
Kulang sa sili. Sarap. So yun, mga repa. Na, yun, nakauwi na rin kami. Yan, hindi ko na nabidyoan yung pagsundo kila Mami. Ang dami kasi nilang mga teacher. At yun nga. Si Lola pala, medyo lumalakas na. Pero yun nga, mga repa. Parang, ano ba yun? Yung sugat niya, medyo malabo nang gumaling. Yung bed sore niya. Pwede ko lang ipakita sa inyo yung sugat niya sa likod. Dalawa na, mga repa. Pero yun nga, at least lumakas na rin siya. Yan. Hindi katulad nung nakaraan na sobrang hina. Sana tuloy-tuloy yung paglakas niya para maiuwi na rin. Di ba, mga repa? At yun. Pag-pray na lang natin na lumakas pa si Lola kahit paano. Tumagal pa yung buhay niya, mga repa. So, medyo magastos. Yan. Rodriguez family, mag-share-share na lang sa gastos, mga repa. Di ba? At ilalakad na lang yung mga senior niya, PhilHealth, yung mga iba, para menos gastos. Ganun talaga. Wala tayong magagawa dyan. Kailangan na rin, ano, pa-hospital si Lola para medyo tumagal pa yung buhay, di ba? At yan, magpahinga muna tayo, mga repa. Pagod na naman tayo sa biyahe. At siguro bukas baka dadalaw ulit tayo kay Lola. Di ba? Maraming salamat sa mga prayers nyo, sa mga comment, yun. Nababasa ko rin yan. Yung sabi nga, may isang nag-comment na wag pag-usapan yung gastos sa naka-hospital kasi baka naririnig niya, di ba, mga repa? O, tama naman yun. So, yun. At yun nga, maraming salamat sa panonood, mga repa, at I'll see you on my next vlog. Let's go. Peace out.